Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, may nanotice tayo na ang sosyal ng pormahan pang mayaman. Ang pormahan ni Alyssa Valdez at ni Bea de Leon sa Spain. At alam naman natin na laging magkasama ang mag-ate kahit saan ata ay laging magkadikit ang mag-ate. Di ba masaya tayo na nagkasama na si Bea at si Alyssa sa isang team. At parang baby sister lang ni Alyssa si Bea, talagang tinitingnan niya at uh, talagang tinuturing na tunay na kapatid kasi close din si Alyssa sa mga pamilya ni Bea. So more updates para sa Creamline Tour sa Spain. Kaya abangan natin ang mga pasabog na pormahan ng Team Creamline dyan. So yan naman po guys ang ating updates sa ngayon hanggang sa huli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Hanggang ilang days kaya ang Creamline sa Spain at saan pa sila pupunta. Bye!